Yun, heto na naman tayo mga matik. Ayan, sa bakanting lote. Dahil dito napakarami at iba-ibang shell ang nakikita natin mga kamatik. Maghahanap tayo, baka nasa ila-, ilalim lang yan mga kamatik. Kaya ngayon, pagka nasa bakanting lote, kailangan tayo magtabi-tabi, baka tayo madali. Tabi-tabi po. Ang dami dito mga binhi na pananim na nyug mga kamatik. Yung iba yan mga kamatik, mga umang katulad nito. May nakita tayo pero wala na laman. Hanap tayo ng iba. Iba kasi mga kamatik, nasa ilalim lang yan. Sumisiksik mga kamatik dahil dito sila nakatira sa bakante mga kamatik. Yan mga kamatik, sa ngayon maghahanap na tayo ng mga kakaibang hugis. Kung meron tayong mapapansin dito mga kamatik. Buti ngayon mga kamatik, walang lamok. Pagka sa hapon, napakarami lamok. Kaya inuma, in, ano, nabubul pa si Duka Matik. Kaya inumagahan ko na para hindi tayo malamok. Yan, baka may makita tayo dito mga kamatik. Ayun, may sinasabi ko mga kamatik, may nakita tayo. Napakagandang shell mga kamatik. Ayan, no. Nakita nyo ba yan? Yung mga ganito, same lang na mga kamatik. Karamihan ito, makikita nyo ganito. Ayan, saka ito pa. Ayan, mga kamatik, oh. Hmm. Ayan, same lang yung makikita natin ganyan. Ayan mga kamatik, maraming ganyan dito. Puro ganyan ang style nila. At kaniyang shell, puro ganito. Violet naman to mga kamatik. Siyempre, hindi tayo popokus sa ganito. Pare-parehas lang mga kamatik. Popokus tayo doon sa ibang shell mga kamatik. Ito mga kamatik, dito tayo popokus dahil napakaganda niya. Tingnan natin kung may laman. Ayun. Ang ganda niya mga kamatik. Kulay pula, kulay pula na naman. Pero ang shell niya kakaiba. Napakalaki.
Dito lang tayo pa-focus sa mga nakikita natin magagandang shell mga kamatik. Ayan. Dahil sa nakakita tayo ng mga magandang shell mga kamatik, kung tayo'y nangongoleksyon, ayan mga kamatik, at mag-aalaga ng mga umang na iba-iba ang shell niya mga kamatik. Siyempre mga kamatik, pagka mag-aalaga ka ng ganitong umang, pagka ganitong kalakihan na siya, di na siya kakasya sa kanyang shell. Kailangan lagi siya lang ma-reserve ang shell mga kamatik na pagpapalitan kumbaga sa damit mga kamatik. Tayo nagpapalit tayo ng damit pagka malaki na tayo, naiiwanan na natin yung pin-, yung maliit na damit sa atin, yung hindi na kasya. Ganon din mga kamatik ang mga umang. Ayan. Napakalaki. At kakaiba ang kanyang shell mga kamatik. Kung titignan niyo mga kamatik sa mga na iba vlog ko mga kamatik, iba-iba ang shell ang nakikita natin at kulay. Ito naman, yung shell niya ay medyo kakaiba talaga mga kamatik. Tapos pula pa siya. Sa shell lang mga kamatik sila nagkakaiba. Karamihan mga bilog mga kamatik. Ang ganda ng panahon. Ito na, gumagalaw na siya mga kamatik. Ayan. Dahil sa nakakita tayo ng magandang shell mga kamatik, uh, gaya ng sinabi ko, ito lang yung binablog natin at pinakikita ko lang din sa inyo mga kamatik, yung makikita dito sa Paguriran na mga ibang klaseng shell na umang. Ito mga kamatik, pagka binaras to, ayan mga kamatik, pagka binaras to, yan mga kamatik. Yan, napakaganda at malaki. Ayan mga kamatik, hindi ko na sinum yan, talagang malaki siya. Ang ganda ng panahon, maaraw. Sana laging ganito na lang. Yan mga kamatik, pagka bumubuka yung kanyang sipit-sipitan, delikado ka na dyan. Maninipit na yan. Kumbaga, galit na.
Sa ngayon, bibitawan na natin siya mga matik. Dahil sa kakaiba ang hugis niya. Ayan mga matik. Ayan, kakaiba ang shell niya mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa nakakita tayo ng kakaibang shell, ma hanggang bukas na lang uli. Bukas naman tayo, hanggang dito na lang uli tayo mga kamatik. Bukas naman tayo maghahanap ng panibago o kaya mamayang hapon mga kamatik. Dahil sa nakakita tayo, nakachamba tayo kasi mga kamatik, ang ganda kanyang shell. Yo, muli na si Duka Matik, mga kamatik, salamat again.